Guys, mapagpalang umaga po sa ating lahat guys. Ako po'y pupunta sa kusina. Ano po guys. Ako'y maghuhugas na naman. Hugas na naman po tayo guys ng pinggan. For today, po ako'y mahugasan. Pinagkapehan po namin yan. Kaya po ang tasa ko ay ano, tatlo. Guys, so hugas-hugas muna po tayo. Hugas. Ano yung <laughs> pati na. Ito po guys. Yan naman po ang ating gawa ngayon. Pagkatapos maglinis, maghugas. Hugas po tayo ngayon. Tayo na maghugas. Maghugas ng pinggan. Habang naghuhugas kami, napapakanta din ako guys. Kaya inuuna ko ay mga baso. Kaya po yung kutsara. Kaya po unahin natin. Pag-share ko po sa aking mga friends. Thank you po sa inyo sa nag-like po at nag-share na aking mga video. Maraming maraming sa, sa nagko-comment. Thank you. Kaya mo yan, kaibigan. Buhay ay sadyang ganyan. Ang ating buhay ay parang gulong lang. Minsa'y nasa ilalim, minsa'y nasa ibabaw. Ganun para pong buhay namin. Minsan ay ano, ay po kami nasa, ano, nasa ibabaw. May naman po daw ay nasa ilalim. Pero bilog ang mundo. Huwag tayo mawala ng pag-asa guys. Laban lang. Laban lang po lagi sa buhay.
Sa kabila ng lahat ng mga pinagdadaanan natin mga pagsubok. Pagsubok lang yun. Yung problema nga, hindi sa atin sumusuko, tayo pa kaya. Huwag natin siya sukuin, di ba? Mga problemang ayaw tayong tantanan. Hindi nga sa atin, hindi nga tayo tinatantanan ng problema, tayo pa kaya susuko. Hindi tayo susuko. Ang maganda ay may meron tayong marating sa buhay na patuloy na lumaban. Kahit po kay bigat ng mundo, o maraming mga problema sa buhay dyan, laban lang mga kaibigan, kaya natin yan. Kung uh, ano sa mga pinagdaanan natin, mahirap, mahirap po tayo ng mga pinagdaanan natin. Pero nananatili po kami matatag at lumalaban sa pagsubok ng buhay, laban. Lagi kong sinatandaan, bilog ang mundo. Sa buhay ay weather, weather lang yan. Guys, muli po, God bless po at ingat po tayo saan man pong panig ng mundo. Mag-ingat po tayo at sa mga driver o ano pa man mga nagko-construction o ano o what anything else thing, ingat-ingat po kayo lagi. At sa aking apo na si Anika Jane, happy happy birthday apo at ingat lagi and God bless. Dalaga ka na o huwag muna magpaligaw, mag-aral na mabuti para sa magandang kinabukasan. Thank you for watching.